May ikakalakas pa ba si Asta o sadyang ang Devil Union ay sapat na? At paano kaya matututunan ni Asta ang Zetten? Dahil sa chapter na ito ay first time maranasan ni Asta ang masampal ng isang babae at masasaksihan natin kung paano matutunan ni Asta ang Zetten na hindi gumagamit ng magic. At parang ang batang kapatid ni Captain Yami ay ang magsisilbing daan upang magawa ni Asta ang Zetten. Kaya huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-follow sa ating Facebook page dahil magsisimula na tayo mga Lods. Nagsimula ang chapter na ito kung saan hinawakan pa rin ni Ichika ang mukha ni Asta at hindi pa rin siya makapaniwala na ang babaeng kasama palagi ni Ryo ay ang batang kapatid ni Captain Yami. Sinabi ni Asta na hindi daw sinabi ni Captain Yami na mayroon siyang kapatid na babae habang sobra itong pinagpapawisan at makikitang napakahigpit ang pagkahawak ni Ichika sa kanyang mukha. Sagot naman ni Ichika na wala daw siyang pake kay Yami. Samantalang ang mga taong nanunood kay Asta at Ichika ay napansin na kakaiba ang kulay ng buhok ni Asta at ang braso nito ay hindi pangkaraniwan kaya napagtanto nila na isang foreigner ng kanilang bansa si Asta. Nakita ni Ryo na parang napansin ng mga tao na si Asta ay isang dayuhan lamang, kaya kaagad binitbit ni Ryo si Asta at Ichika upang itakbo papalayo sa lahat ng mga tao. Sa sumunod na panel ay lumipat yung scene kung saan pumunta sina Ryo, Asta at Ichika sa isang tagong bahay kung saan dito nagpapagaling si Libby. Biglang nagulat si Asta sa pagbukas ng pintuan dahil lumabas ang isang malaking isda sa kanyang harapan. Sa loob ng bahay ay may isang lalaki na may kasamang maraming isda at makikitang nakabukas ang kanyang scroll kaya masasabi kong parte ng kanyang magic spell ang mga kasama niyang isda. Ipinakilala ni Ryo ang kanyang kaibigan na si Fumito Mikuriya na isang recovery Yujutsu genius na ang ibig sabihin ng Yujutsu mga lods ay magic. Pagkatapos biglang inirelease ng malaking isda si Libby galing sa kanyang bibig sa harap ni Asta na ikinagulat talaga ni Asta. Sinabi ni Fumito na hindi pa niya naranasan na magamot ang katulad ni Libby na isang demonyo kaya medyo natagalan siya. Habang si Asta ay tuwang-tuwa nang nakita ang kanyang partner dahil napaka-lonely daw niya mula nung naghiwalay sila at nagising siya sa panibagong lugar. Samantalang si Libby ay nagbablush ang pisngi at sinabing namimiss daw din niya si Asta at makikitang si Libby ay nagkaroon din ng scar sa dibdib at sobrang cute nga dito ni Libby mga lods. Pagkatapos naghanda ng pagkain si Fumito upang pakainin silang tatlo at dito'y makikitang isang Japanese food yung inihanda ni Fumito na nagsisimbolo sa kultura ng Japan. Nagtanong si Asta kung anong klaseng pagkain ang kinain nila dahil nakakapawi daw ito ng lakas at napakasarap pa.
Hindi niya inakalang ang Nomotatos ay pwedeng maging ganito kasarap. Sagot naman ni Ryo na si Fumito daw ay isa ring cooking genius. Habang kumakain ay unti-unting nag-iba ang facial expression ni Asta na parang naaalala niya ang kalagayan ng Clover Kingdom at sinabing kailangan talaga niyang makauwi kaagad, kaya biglang tumayo si Asta at tinanong muli si Ryo kung paano siya makakauwi sa Clover Kingdom at gagawin niya ang lahat kung mayroong ibang paraan para lamang makauwi. Napaisip si Ryo habang tinitingnan si Asta ng seryoso at sinabing alam niya na alam daw ni Asta na kahit babalik siya sa Clover Kingdom ay hinding-hindi niya matatalo si Lucius at paglalaruan lang daw siya nito. Sagot naman ni Asta na hindi daw niya malalaman kung hindi niya susubukan, habang naaalala ni Asta si Sister Lily kung paano ito ginawang paladin ni Lucius. Dagdag pa ni Asta na habang umuupo daw siya dito at kumakain ng masarap, si Sister Lily daw at ang lahat ng taga Clover Kingdom ay nasa panganib. Kaya nagmamakaawa si Asta kay Ryo na kailangan niyang iligtas ang lahat. Subalit ang naging sagot lamang ni Ryo ay okay lang dahil mayroon pa namang mahabang oras si Asta. Pagkatapos ay biglang sumigaw si Asta mga lods sa sobrang galit, hindi dahil galit siya kay Ryo, kundi galit siya sa sitwasyon niya ngayon na nasa malayong lugar at malabong makabalik sa Clover Kingdom. Sinabi ni Asta na paano daw nasisigurado ni Ryo na mayroon siyang mahabang oras at kung gusto daw neto na magsanay siya ay matagal na siyang nagsanay buong buhay niya at wala na daw hihigit pa sa lakas na naabot niya ngayon, na parang ang ibig sabihin ni Asta na nasa tuktok na siya ng pagsasanay. Dahil kung titingnan nga naman, si Asta ay napakalakas na dahil nagawa niyang talunin ang King of Devil Lucifero. At marami na ring transformation na naganap sa buong buhay ni Asta, bunga ng kanyang pagsasanay. At heto na nga mga lods, Asta Katana Design, Six Eye Gojo, Ryomen Sukuna, bestseller sa TikTok Shop at Shopee. Naka D T F printing yan mga lods, kaya napakatingkad ng kulay at matibay ang t-shirt natin. Makapal dahil two hundred G S M yan mga lods. T-shirt pa lang, quality guarantee na kaagad. Yung link nasa description. Nagulat nga ako mga lods dahil sa sumunod na panel ay biglang sinampal ni Ichika si Asta na ikinagulat talaga niya dahil hindi niya inakalang bigla siyang sasampalin ni Ichika. Sinabi ni Ichika na wala siyang idea kung ano ang nangyari kay Asta at sa mga taong nakapaligid nito at wala siyang pake kung mamamatay man si Asta. Dagdag pa ni Ichika na ang rason kung bakit buhay pa si Asta ito ay dahil kay Ryu at Fumito. Habang si Ryu at Fumito ay pinagpapawisan sa ginawang sampal ni Ichika kay Asta. At sinabi pa ni Ichika na si Asta daw ay isang dayuhan na pinaniniwalaan nilang magdadala ng kaguluhan sa kanilang bansa. At kung hindi man pinagkakatiwalaan ni Asta si Ryu ay para sa kanila, siya ay isang mabuting shogun ng Land of the Sun.
At kapag hindi daw niya papakinggan ang warning ng kanilang shogun ay sinayang lang daw ni Asta ang ginawang pagligtas neto sa kanyang buhay. Kaya mas mabuti pa daw tatapusin na niya ang buhay ni Asta ngayon mismo. Kaya huwag daw sayangin ni Asta ang kabutihang ibinigay sa kanya ni Ryo, habang si Asta ay nagulat talaga sa lahat ng sinabi ni Ichika sa kanya. Kaya napayuko na lamang si Asta at humingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang sinabi at nagpapasalamat sa ginawang pagligtas ng kanyang buhay at tatanawin daw niya itong utang na loob. Sinabi ni Ryo na huwag daw mag-aalala si Asta dahil kapag gagawa ng hakbang si Lucius ay pati din sila maaapektuhan. Sa sumunod na panel ay makikitang nasa labas na sila ng bahay kung saan nakapalibot ang napakaraming bamboo sa paligid. Sinabi ni Ryo na si Lucius daw ay mayroong napaka-overwhelming na mana, strength at magic. At kapag susubukan uli ni Asta na pabagsakin ito ay parang ibinangga lang daw ni Asta ang kanyang sarili sa malaking pader. At kung gusto niyang talunin si Lucius ng mabilis ay kailangan niyang matutunan ng Zetten. Kaya biglang naaalala ni Asta noong pinabagsak ni Ichika ang mga bandido in just one hit na parang tinupi ang ki ng sampung beses sa sobrang kapal. Kaya sinabi ni Asta na hindi niya kayang gawin yon dahil wala siyang magic. Sagot naman ni Ryo na umupo ka lang muna dyan at pakiramdaman ang ki ni Ichika. Pagkatapos ipinakita ni Ichika kung paano niya ginawa ang Zetten. Sinabi ni Ryo na ang ki ay isang flow of life energy. Ang lahat daw ng tao ay minamanipula ito na hindi nila alam na nagiging Yuryoko o mana. At makikitang kinokontrol ni Ichika ang kanyang ki sa loob ng katawan habang umaapaw sa labas ng kanyang katawan ang napakaraming mana. By the way mga lods, ang mana ay ang Yuryoko kung tatawagin ng Land of the Sun. Dagdag pa ni Ryo na ang wastong paggamit ng Yuryoko sa loob ng katawan sa sarili nitong pamamaraan habang ginagamit ang ki ay magkakaroon ng malakas ng pagsabog kung sabay itong bibitawan. At dito'y makikitang binitawan ni Ichika ang namumuong ki at Yuryoko sa kanyang braso doon sa isang bamboo at nahati nga ito by just slashing through the air. Kaya nagulat si Asta kung ano ang kayang gawin ng Zetten kung magawa niya itong maimaster. Habang unti-unting natutumba ang nahating bamboo. At sinabi ni Ichika na the more maraming Yuryoko ang gagamitin at sasabayan ng bilis ay magkakaroon ito ng napakatinding explosive power. At wika pa nito kay Asta na ikaw naman ang sunod na sumubok tagalabas. Sinabi ni Fumito na hindi daw yun gagana kay Asta since wala siyang magic dahil hindi niya na-experience kung paano gamitin ang Yuryoko at nilalaanan ng ilang taong pagsasanay bago ito magawa ng isang individual at wala pang nakakagawa nito kundi si Ichika lamang at ang iba pang Ryuzen seven. Kaya natahimik si Asta at kinausap ang kanyang sarili na parang si Gordon.
Sinabi niya na hindi niya naisip na gamitin ang ki sa ganung pamamaraan na parang katulad lang kung paano gamitin ng mana skin. Na-realize ni Asta na kung gagamitin niya ang anti-magic ay maaaring magagawa niya ito. Tinanong ni Ryo si Asta kung nakita ba niya kung paano ginamit ni Ichika ang ki. Kaya nagsuggest si Ryo na ang anti-magic ng devil na dumadaloy ngayon sa katawan ni Asta ay ang magsisilbing Yoryoku upang magawa niya ang Zeten. Kaya dito'y naramdaman ni Asta ang dumadaloy na anti-magic sa kanyang katawan at ginaya niya kung paano ginamit ni Ichika ang ki at sinabayan ng anti-magic upang magawa ang Zeten. Subalit nang sinubukan ni Asta ay walang nangyari sa bamboo. Kaya sinabi ni Fumito na inasahan niya talagang kailangan pa ng mahabang pagsasanay bago ito magawa ni Asta. Pagkatapos biglang nahati ang bamboo, subalit hindi ito katulad sa kay Ichika na napakatalas ng pagkahati dahil ang bamboo ay parang nasunog ng anti-magic sa gitna. Kaya gulat na gulat si Fumito at Ichika habang si Ryo ay napahalakhak sa tawa dahil ang bamboo na nahati ay parang nasusunog at naging tuyo dahil sa anti-magic ni Asta. Kaya sinabi ni Ryo na mayroon na daw solid foundation si Asta sa paggamit ng ki, ngunit hindi niya alam kung paano niya ito gagamitin. Dagdag pa ni Ryo na kailangan pa ni Asta ng maraming experience kaya dapat magsanay ito ng maigi. Habang si Asta ay napalingon kay Ichika at nagpapasalamat sa tulong na ginawa nito sa kanya. Dahil daw kay Ichika ay napag-alaman niya na may ikakalakas pa pala siya. Na makikita talaga sa mukha ni Asta na lubos siyang nagpapasalamat habang si Ichika naman ay pakipot dahil parang galit talaga siya kay Asta, maybe dahil kay Captain Yami. At dito lang nagtatapos ang ating kwento.